Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Hatid namin ang pinakadetalyadong horoscope na magsisilbing gabay mo sa pera, trabaho, pag-ibig, kalusugan, at swerte. Naway magtagumpay sa buhay ang lahat ng ating tagapakinig at subscribers sa buong mundo. Maraming salamat sa pag-subscribe at tanggapin ang siksik, liglig, at umaapaw na biyayang hatid ng Tagalog Horoscope. Ito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Cancer para sa Mayo labing walo, dalawang libo't dalawampu't lima. Sa petsang ito ng Mayo labing walo, maaari mong maramdaman ang malalim na paghila ng iyong damdamin patungo sa mas introspektibong pagninilay sa iyong mga responsibilidad. Ang iyong likas na pagkahabag at pagiging maalalahanin sa bawat kilos mo ay nagbibigay ng matibay na pundasyon sa paraan ng iyong pakikitungo sa mundo. Hindi mo kailanman iniiwasan ang bigat ng mga pananagutan, sa halip, kinikilala mo ito bilang isang pagkakataon upang mas lumalim ang iyong pangunawa sa iyong sarili. Sa araw na ito, ang katahimikan ng isip ay tila isang paanyaya upang mas damhin mo ang tunay mong pinagdadaanan, ang mga iniisip mong maaaring hindi mo pa nabibigyang pansin nitong mga nakaraang araw, at ang mga emosyon mong patuloy na naghahanap ng direksyon. Sa pagharap mo sa mga damdaming tila hindi mo kontrolado, bigyan mo ang sarili mo ng sapat na oras upang kilalanin kung saan ito nag-ugat at paano ito nakaapekto sa mga desisyon mo sa buhay. Ang bawat damdaming nararamdaman mo ngayon ay tila isang piraso ng isang mas malaking palaisipan na bumubuo sa iyong personal na paglalakbay. Mahalaga ang bawat emosyon, maging ito man ay lungkot, galit, o saya, dahil lahat ng ito ay may dalang mensahe. Sa halip na labanan ng mga ito, yakapin mo ang katotohanang bahagi sila ng iyong pagiging buo. Huwag mong isipin na ang pagiging emosyonal ay kahinaan, sa halip, ito ay isang biyaya na nagbibigay sa iyo ng mas malalim na koneksyon sa mundo at sa mga taong nakapaligid sa iyo. Kung sakaling makaramdam ka ng pagkalito, tandaan mong may kapangyarihan kang linawin ang gulo gamit ang tahimik mong lakas at ang iyong matatag na puso. Sa araw na ito, dadalhin ka ng iyong kakayahang mag-isip ng mas malawak sa isang mas mataas na antas ng kamalayan. May mga pagkakataong may darating na alok o sitwasyong magbubukas ng pinto para makatulong ka sa iba, isang altruistikong hakbang na hindi lang para sa kabutihan ng kapwa, kundi pati na rin para sa paghilom mo sa sarili. Sa pagtugon mo sa tawag ng kabutihang loob, mapapansin mong bumabalik sa iyo ang enerhiya sa anyo ng kapanatagan, pagmamahal, at mas malalim na pag-unawa sa layunin ng iyong pagkatao. Ang mga ganitong sandali ay bihira, kaya't kapag dumating ang pagkakataon, tanggapin mo ito ng buong puso at walang pag-aalinlangan.
Ngayon din ay hinihimok ka na bitawan ang mga maliliit na tampo, selos, at galit na maaaring bumigat sa iyong damdamin. Hindi lahat ng hindi ka nais-nais na karanasan ay kailangan mong dalhin sa puso, piliin mong alalahanin lamang ang mga bagay na nagbibigay linaw sa iyo. Sa pagbibigay daan mo sa isang mas malawak na pananaw, mararamdaman mong unti-unting gumagaan ang bigat na iyong pasan. Ang paglimos ng pag-unawa sa sarili at sa kapwa ay isa sa pinakamalaking hakbang patungo sa katahimikan ng isip at kapayapaan ng puso. Ang iyong emosyonal na lakas ay hindi lamang panangga kundi isang ilaw na maaaring magsilbing gabay sa iba. Kapag pinili mong kumilos mula sa puso, kahit pa ang simpleng pakikinig, pagbibigay ng oras, o isang salita ng pag-asa, napapalakas mo ang iyong sarili at ang iba. Ngayon ay maaaring isa sa mga araw kung saan ang simpleng kabutihan mo ay magkakaroon ng hindi masukat na epekto. Kaya't huwag mong maliitin ang iyong kakayahan. Sa halip, gamitin mo ito upang magsimula ng positibong pagbabago hindi lamang sa iyong sarili kundi sa komunidad na ginagalawan mo. Ang maswerteng kulay para sa iyo ngayon ay asul na dagat, kulay ng lalim, katahimikan, at espiritual na paglalakbay. Makatutulong ito sa iyo na mapanatili ang balanse ng iyong emosyon at isipan. Ang mga maswerteng numero mo ay labing isa, dalawamput tatlo, at tatlumput lima, mga numerong sumisimbolo sa paglago, pagkilos, at inspirasyon. Ang maswerteng gawain para sa iyo ay ang pagtulong sa isang kaibigan o kakilala na nangangailangan ng direksyon, maaaring sa pamamagitan ng simpleng payo o pagbabahagi ng iyong karanasan. Isa ring maswerteng aktibidad ang pagsusulat ng journal tungkol sa iyong nararamdaman ngayon, isang paraan upang mapakawalan ang bigat na maaaring bumabagabag sa iyong loob. Sa pagtatapos ng araw na ito, dalhin mo ang mga natutunan mo sa puso. Maaaring hindi agad-agad makita ang bunga ng iyong kabutihan at pagninilay, ngunit siguradong may epekto ito. Tandaan na ang bawat maliit na hakbang ay bahagi ng mas malaking paglalakbay. Sa bawat sandaling pipiliin mong umunawa, magmahal, at magtiwala sa sarili, pinapatatag mo ang pundasyon ng iyong kinabukasan. Huwag mong kalimutan na ang liwanag ay hindi laging nasa labas, minsan, ito ay nasa loob mo, tahimik ngunit matibay. Sa bawat desisyong gagawin mo ngayong araw, sikaping isentro ang iyong damdamin sa layunin. Huwag hayaan na maliliit na pagkakamali o hindi inaasahang pangyayari ang magdikta ng takbo ng iyong emosyon. Sa halip, piliin mong maging mapagmatyag, mapagpakumbaba, at bukas sa bawat posibilidad. Gamitin ang tapang na matagal mo nang tinataglay upang tahakin ang landas ng pag-unlad. Ang araw na ito ay hindi lamang ukol sa pagtanggap ng emosyon, kundi sa paggamit ng mga ito bilang gabay patungo sa mas malalim na pagkaunawa sa iyong papel sa mundong ito. Sa wakas, ipaalala sa iyong sarili na ang tunay na lakas ay hindi nasusukat sa ingay ng iyong tagumpay kundi sa tahimik mong kakayahang magpakatatag kahit sa gitna ng pagdududa.
Huwag matakot sa iyong damdamin, yakapin mo ang mga ito, dahil dito nagsisimula ang tunay na paglaya. Sa bawat pintig ng iyong puso, may direksyon. Sa bawat paghinga mo, may layunin. At sa bawat pagninilay, may kasagutan. Hayaan mong dalhin ka ng iyong sariling damdamin sa landas na may mas malalim na kahulugan, at sa huli, makikita mo na ang araw na ito ay isa palang regalo, isang paanyaya para sa mas maliwanag na bukas. Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan. Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw. Maraming salamat po. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.